Ito, yung radiator tank ng bulldozer mga boss. Oh. May nagawa na akong ano, leak dito sa ilalim. Pakita ko sa inyo. Tapos na eh. Kaya lang, ayan oh. Ayan. Eh, tayo bagong hinang. May butas siya dyan. Tapos na. Eh ngayon, napansin ko, ito, <laughs> yung filler neck niya. Yan, itong filler neck niya. Crack, ayan oh. Inalis ko yung epoxy. May nakalagay na epoxy. Ayan, oh. Eh, wala namang butas. Kasi tinesting ko, wala namang butas. Kaya lang napansin ko, may epoxy. Since na nandito na rin siya sa workshop, gagawin ko na rin. Inalis ko yung epoxy niya. Ayan, oh. Doon, naglaglagan yung iba eh. Dito. Oh, ito. <laughs> Yan, naka, <laughs> nakakapit siya ng ganyan kanina. <laughs> Yan, yan. Eh, sinungkit ko, inalis ko na. Para gawin nga. Oh, di ba? Siguro sumisirit dyan yung tubig noon. Kaya nilagyan niya ng epoxy. Nakanganga yan. Laki ng buo ang nganga yan. Eh, alisin natin yan. Tapos lilinisin natin para a-applyan natin ng bagong welding. Tingga lang naman ang ginamit dyan. So, ito yung tangke ng uh, bulldozer sa tubig. Ayan yung radiator. Ayan yung mga radiator niya. Tapos, ito yung special design niya na tangke. Nakaseparate. Tapos, ito yung filler neck. Ang kanyang, ano, ang kanyang radiator cap, malaki. Teka, saan ba yun? Saan ba nailagay? Ay, ito. <laughs> Ito. Oh. Ito yung pinakamalaking radiator cap. Ayan. Yung common, maliit. Maliit lang dito. Yung mga pang jeep. Ayan. Nandito, pang elf. Ayan, maliit lang yon. Ganyan laki-laki. Ito naman, ito, pang mga heavy equipment na, pang malalaking equipment, generator, yan, para mabilis magsali ng tubig. Nilakihan na nila yung tubo. Eh, tanggalin ko muna to mga boss para malinis natin ng maayos.
Ayan mga boss, oh. <laughs> Nilinis natin. Nilagyan ko ng asido pati para maalis yung talagang kumakapit na kalawang. Pati to, yung kanyang filler neck. Oh, di ba? Ang ganda na. <laughs> Kanina, ang dumi-dumi. Ganun lang, asido lang yan. ninety-nine percent acid. Balik natin, sayang. Ayan. Yan. Ang bigat ah. Ayan. Pwede pa naman yung account, ah, counter. Ayan. Ah, oh. Okay. Ayan. Kakabit na natin uli. Ah. Kabit na natin. Para makuha na uli yan. Ayan ah. Ganyan lang yan eh. Oh. Ito, kalawang na talaga yan. Kabit natin mga boss.
May nag-vlog doon na nilagyan na naman nila ng T twelve Pro. Sabi na ng ano.
Ayun, oh. Ayun na mga idol. Oh. Tapos na. Pinatutulo ko na lang yung tubig eh. Yung lakas. Kasi inugasan ko yung loob eh. O, di ba? Ang ganda na niya. Oh. <laughs> Ganda na uli ng filler neck niya. Eh, may ano sa loob. Tubig. Pinatutulo ko para lumabas yung dumi. Okay na, no? At tetestingin ko yan pagka naubos na yung tubig sa loob. So, gano'n na lang mga boss. Maraming salamat sa mga kapanood. Ganyan lang ang gagawin kapag may butas ang inyong filler neck sa pinaghinangan. Pwede nyong ipalinis, patanggal, para linisin at hinangin uli. Okay? Salamat.